Simula Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, nakikipagnegosasyon ang Ukraine sa pagpasok sa European Union, ngunit palaging nahaharang. Ang leader ng isang bansa na tinatawag na ng ilan bilang porn ni Vladimir Putin ay palaging humaharang sa daan. Ang nag-iisang tutol na boses sa isang organisasyon na gusto ang Ukraine. Ngayon, ang boses na iyon ay pinatahimik at nangyari ito dahil sa pinakahindi inaasahang impluensya, ang Pangulo ng United States, si Donald Trump. Nagulat ang Europa sa di inaasahang kasunduan ni Trump ng United States na magpapahintulot sa Ukraine na maging miyembro ng European Union. Ang, ang kasunduan ay nilagdaan kasama si Punong Ministro Viktor Orban ng Hungary noong Agosto dalawampu't pito. Iniulat ng United dalawampu't apat Media na nag-usap sa telepono sina Trump at Orban. Kaya napapayag si Orban na tanggalin ang hadlang sa pagsali ng Ukraine sa European Union. Marami pa tayong hindi alam sa kasunduang ito. Ayon sa United dalawampu't apat mula sa Politiko, ang balita at ang impormasyon ay galing sa hindi pinangalanang diplomatiko na malapit sa sitwasyon. Hindi rin malinaw kung ano ang sinabi ni Trump na nagpaawat kay Orban sa pagharang sa pagiging miyembro ng Ukraine sa European Union. Nagbanta ba si Trump? Nag-alok ba siya ng mas maganda pang kasunduan sa United States kaysa sa natatanggap ni Orban kay Putin? Hindi natin alam ang mga sagot sa mga tanong na ito. At wala namang sinasabi si Orban. Wala pa siyang opisyal na pahayag tungkol sa naiulat na pagbabago ng kanyang isip, marahil naghihintay siya ng tamang pagkakataon para gumawa ng magkasanib na anunsyo kasama si Trump. Ayon sa ulat ng Politiko, sinabi ng isang hindi pinangalanang diplomat na maaaring umatras si Orban sa kanyang anti-Ukraine na posisyon. Ayon sa source ng Politiko, binago ng katotohanan ito ang sitwasyon sa pagpasok ng Ukraine sa European Union. Yan lang ang alam natin sa pagbabago ng isip ni Orban sa ngayon. Maaaring hindi lang Ukraine ang potensyal na bagong miyembro ng European Union na makakapasok. Noong Agosto dalawampu't pito, iniulat ng Politiko na bibisita sa Moldova ang mga lider ng Alemanya, Pransya at Polonya para hikayatin ang mga botante na tanggihan ang impluensya ng Russia at suportahan ang pro-European Union na pamahalaan. Katulad ng Ukraine, hindi rin European Union member ang Moldova na nag-apply noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa. Tulad ng Ukraine, naranasan din ng Moldova ang sunod-sunod na pagkaantala sa pagpapatibay ng kanilang aplikasyon bilang miyembro. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon makapasok ang impluensya ng Russia na posibleng makasira sa aplikasyon. Ang pagbisita ng tatlong leader ng European Union ay naganap isang buwan bago ang halalan sa parlamento ni Pangulong Maia Sandu ng Moldova sa Setyembre dalawampu't walo. Si Sandu ay halos hindi nanalo sa kanyang muling pagkahalal noong isang taon. Ayon sa Politiko, nadungisan ng, ng dayaan ang halalan, kabilang ang plano ng Kremlin na bayaran ang botante para bumoto sa kanyang kalaban. Sa parehong halalan, nagkaroon din ng referendum tungkol sa pagiging kasapi sa European Union. Bahagyang nanaisa din Bahagyang nanaig ang European Union na may limampu't punto apat na porsyento boto pabor at apatnapu't siyam punto anim na porsyento laban. Ang Moldova ay nasa bingit ngunit may oportunidad din para sa European Union. Kung mapapaboran ng tatlong pinunong papuntang Moldova ang pro-European Union na gobyerno, dalawang malaking tagumpay na ang organisasyon ngayong Agosto. Magiging maganda kung makuha ang Moldova at kung makapasok ang Ukraine sa European Union. Salamat sa patuloy na pagtutol ni Orban na sa wakas ay mawawala na. Magiging napakaganda iyon. Bakit? Mamaya natin sasagutin ang tanong na yan sa video. Pero mahalagang malaman muna ang konteksto tungkol kay Viktor Orban at ang patuloy niyang pagsisikap na pahinain ang Ukraine nitong mga taon. Si Orban ay laging mailap tungkol sa digmaan sa Ukraine. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, naglabas ang British Broadcasting Corporation ng artikulo tungkol sa laban ng leader ng Hungary sa Ukraine. Isinulat ito matapos i-veto ni Orban ang limampu't limang bilyong European Union aid package na para sana sa Ukraine hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Iniulat ng British Broadcasting Corporation na binalaan ni Orban ang Ukraine na kaya niyang pigilan ang anumang suportang ibibigay pa ng European Union sa hinaharap. Ayon sa parehong outlet, hindi talaga sinusuportahan ni Orban ang pagsali ng Ukraine o Moldova sa European Union. Pinayagan niyang magsimula ang negosasyon na hindi ginamit ang veto powers, kahit nag-atubili siya, ayon sa British Broadcasting Corporation, nang hingin ang boto ng European Union members ukol sa negosasyon ng parehong bansa. Lumabas si Orban sa silid, hindi bumoto at hinayaang magdesisyon ang dalawampu't anim pang miyembro ng European Union na magkaisa sa pagsang-ayon pagkatapos ng insidente. Tinawag niyang masamang desisyon ang matagumpay na boto habang binibigyang diin na kayang pigilan ng Hungary ang pagpasok ng Ukraine at Moldova kahit kailan. Malinaw na may sariling galit o hinanakit ang taong ito, na iba-iba depende sa pinagmulan. Isang opinyon ni Balas Tarnok ng Hungary Foundation para sa Washington Times. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't isang ay nagbigay liwanag sa proseso ng pag-iisip sa Hungary. Bago salakayin ni Putin ang Ukraine, sinabi ni Tarnok na hinaharangan ng Hungary ang mga politikal na pagpupulong ng NATO at Ukraine mula dalawang libo at labing walo, kaya tinawag itong Trojan Horse ng Russia ng ilan. Sa kolektibong organisasyon ng depensa, ayon kay Tarnok, hindi mali ang mga akusasyong ito. Sinabi niya na ang harang ng Hungary, lalo sa NATO, ay dahil sa batas sa edukasyon ng Ukraine noong dalawang libo at labing pito. Ayon kay Tarnok, lalo pang nilimitahan ng batas na iyon ang kakayahan ng mga etnikong minorya na naninirahan sa Ukraine na makapag-aral gamit ang kanilang sariling wika. Noong dalawang libo at labing siyam ipinasa ang batas na nag-aatas ng paggamit ng wikang Ukrainian sa lahat ng pampublikong gawain, ayon kay Tarnok. Para sa Hungary, ito ay nagpapakita ng nakakabahalang trend sa Ukraine laban sa minorya. Sinabi niya na may espesyal na ugnayan ang Hungary sa mga etnikong Hungarian sa labas ng bansa. Sabi niya, Ang pangunahing batas ng Hungary na ginawa matapos nilang makamit ang kalayaan ay nagpapalakas ng ugnayang iyon. Ang pagtanggal ng karapatan ng mga etnikong Hungarian sa Ukraine na magsalita ng sarili nilang wika ay malinaw na labag sa pangunahing batas. Ayon kay Tarnok, ito ang dahilan kaya hinarang ng Hungary ang pagsali ng Ukraine sa mga organisasyong kinabibilangan nito. Siyempre, iba ang pananaw ng Ukraine, ayon kay Tarnok. Bagamat ang layunin ng bagong batas ay labanan ang impluwensya ng Russia sa silangang Ukraine, naging collateral damage ang pagbabawal sa lahat ng wikang minorya tulad ng Bulgarian, Greek, Hungarian, Romanian, at Polish. Ang problema ng Hungary, kung gayon, ay masyadong malawak ang mga hakbang na ginawa ng Ukraine para pigilan ang pro-Russian na impluwensya sa loob ng bansa noong mga taon bago ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Naiintindihan na gusto ng Ukraine alisin ang impluwensya ng Russia, lalo na matapos ang nangyari walong buwan matapos ang artikulo ni Tarnok. Pero kasabay nito, hindi dapat maging sobrang lawak ng kagustuhang ito na alisin ang impluwensya hanggang sa masaktan ang mga etnikong Hungarian na maaring pinili ang Ukraine bilang kanilang tahanan. Binigyang diin ni Tarnok na nag-aalala ang Hungary sa posibleng paglabag sa karapatang pantao mula dalawang libo at dalawampu't isang at nananatili ang mga alalahaning ito hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon na ang Ukraine ay isang bansang winasak ng digmaan dahil sa Russia, nagbibigay ito ng kahit papaano'y diplomatikong dahilan para sa dating kagustuhan ni Orban na hadlangan ang pagsali ng Ukraine sa European Union. May magagandang punto si Tarnok, pero may ilang pagtutol ang British Broadcasting Corporation article noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ayon dito, tila may personal na issue kina Orban at Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine base sa summit sa Brussels. Habang ang bawat isa sa mga leader ng European Union ay sinamantala ang pagkakataon na magpalitrato kasama si Zelensky, tumalikod si Orban at umalis, katulad ng ginawa niya noong botohan kung papayagan bang simulan ng Ukraine ang negosasyon para sa pagpasok sa European Union. Nakuhanan ng litrato sina Orban at Zelensky na abala sa pag-uusap sa inaugurasyon ng bagong Pangulo ng Argentina. Tinanong ni Zelensky si Orban kung bakit niya hinaharangan ang pagsali ng Ukraine sa European Union. Kung sumagot si Orban, hindi ito sinabi ni Zelensky. Noong mas maaga pa noong Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa iniulat ng politiko na tila hindi rin masaya si Orban kay Zelensky na nagpapahiwatig na medyo mainit ang relasyon ng leader ng Hungary kay Putin. Ipinatawag ng Hungary ang Ukrainian envoy para kondenahin ang umano'y nakakasakit at di katanggap-tanggap na pahayag ni Zelensky. Nagpaliwanag sa Facebook ang foreign minister ng bansa, si Peter Szijjártó. Dapat tigilan ng leader ng Ukraine ang pag-insulto sa Hungary at isaalang-alang ang nais ng mga Hungarian, ayon sa kanya. Hindi katanggap-tanggap ang mga pahayag tungkol sa pagsisisi sa kagustuhan ng mga mamamayang Hungarian. Walang pagmamahalan sa dalawang leader, At posibleng ang personal na alitan ang sanhi ng kilos ng Hungary. Maaaring napalitan na ng mas simpleng paliwanag ang mga alalahanin sa batas ng Ukraine na ayaw lang talaga ni Orban kay Zelensky o dahil sa mga pahiwatig ng presidente ng Ukraine sa ugnayan ni Orban kay Putin. May ilan pa ring nagsasabing may punto si Zelensky. Totoo namang pinanatili ni Orban ang ugnayan kay Putin kahit may digmaan sa Ukraine. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat lumipad ang leader ng Hungary sa Moscow para makipagkita kay Putin, na binatikos ng ibang European Union leaders ayon sa British Broadcasting Corporation. Habang iniiwasan ng European Union si Putin, nakipagkamay na si Orban sa kanya bago pa man ginawa ni Trump ang kontrobersyal na pakikipag-ugnayan kay leader ng Russia. Ang pagpupulong noong dalawang libo at dalawampu't apat ay sumunod sa Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo kung saan sinabi ni Orban kay Putin na ayaw ng Hungary maging kalaban ng Russia. Palaging nais ng Hungary palawakin ang ugnayan na muling nagpapatunay sa sinabi ni Zelensky. Sa digmaan, sinikap ni Orban na batikusin ang digmaan habang ginagampanan ang kanyang tungkulin. Pero parang hindi niya kayang tuluyang kondenahin si Putin sa pagsisimula ng digmaan noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Paminsan-minsan, nalalagay sa panganib si Orban na mahulog sa alanganing sitwasyon na iyon dahil siya lang ang nag-iisang tumututol sa ilang pagkakataon upang pigilan ang European Union na magpatupad ng mga parusa sa gas at langis ng Russia. At syempre, nariyan ang kanyang pagveto sa tatlong taon ng tulong mula sa European Union na nabanggit natin kanina. Lumabas noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat na mas pabor kay Putin si Orban kaysa sa nais ng karamihan sa European Union. Ayon sa Reuters, ginamit ni Orban ang isang briefing na ginanap sa Strasbourg upang igiit na imposibleng manalo ang Ukraine sa digmaan sa larangan ng labanan. Mahalaga ang dialogo at tigil putukan para mailigtas ang buhay sa magkabilang panig. Kagiliw-giliw, ito rin ang paraang ginamit ni Trump bilang United States President. Kaya siguro nakumbinsi niya si Orban. Sinusubukan ni Trump buksan ang dialogo at lumikha ng tigil putukan na ayon kay Orban ay mahalaga. Maaaring nahikayat ng United States President ang Hungarian Prime Minister na ang pagsali ng Ukraine sa European Union ay makapag-uudyok sa Russia na makipag-usap. Muli, hindi natin alam. Pero hindi naman naging mas pro-Ukraine si Orban noong dalawang libo at dalawampu't lima, kaya lalong nakakagulat ang bigla niyang pagbabago ng isip kamakailan. Ayon sa United dalawampu't apat, matigas pa rin ang posisyon ni Orban laban sa pagsali ng Ukraine sa European Union at ipinakita pa niya ang kanyang natapos na balota bilang bahagi ng isang pambansang konsultasyon tungkol sa pagiging miyembro ng Ukraine na inilunsad ng kanyang gobyerno. Bumoto ng hindi si Orban sa balotang iyon at masaya niyang ipinaalam ito sa buong mundo. Ayon sa United dalawampu't apat, sinabi ng leader ng Hungary na sinusuportahan ng Brussels at Tisza Party ang pagpasok ng Ukraine sa European Union. Masisira ang ekonomiya ng Hungary. Hindi namin papayagan na sila, sila lang ang magdesisyon ng aming kinabukasan. Nakaboto na ako. Kapag sumali ang Ukraine sa European Union, malaki ang magiging epekto nito sa ekonomiyang ugnayan ng Russia at Hungary. Malakas ang ugnayan nila. Ayon sa Trading Economics, nag-e-export ang Hungary ng dolyar, isang daan at apat na bilyong produkto at serbisyo sa Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat. Malaki ang ibinaba nito kumpara sa mga nakaraang taon, pero ipinapakita nito na may negosyo pa rin sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa Balkan Insight noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, ginawa ng Hungary ang sarili bilang sentro ng Russian gas. Kaya malamang na kumikita ito bilang tagapamagitan ng Russia at mga bansang nangangailangan ng gas. Hanggang Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, patuloy na hinaharang ng Hungary ang pagsali ng Ukraine sa European Union. Sa pagkakataong ito, ipinaliwanag ni Orban ang kanyang sarili sa pagsasabing, ayaw naming mapabilang sa parehong komunidad ng isang bansang nasa digmaan. Patuloy na nagbabago ang mga dahilan, pero hanggang Agosto labing walo, at sa tawag ni Trump kay Orban, hindi pa rin pumayag ang Hungary. Ngayon, pumapayag na sila. Ibig sabihin, malapit nang magbago ang lahat. Bumabalik ito sa tanong sa video, kung bakit magiging maganda para sa lahat ang pagpasok ng Ukraine sa European Union. Simple lang ang dahilan. Lalawak na ang kapitbahayan ng European Union. Isa sa mga pinakamalaking kinatatakutan ni Putin ay ang unti-unting pagiging makakanluran ng mga bansang dating bahagi ng Soviet bloc dahil sa pagsali nila sa mga organisasyon tulad ng European Union at NATO. Ang patuloy niyang pagsakop sa Ukraine ay tugon sa takot na ito. Para kay Putin, hindi pwedeng sumali sa European Union ang Ukraine kung sakop na ito ng Russia. Ayon sa European Center for International Political Economy, isa sa pinakamatagumpay na polisiya ng European Union ang sunod-sunod nitong pagpapalawak. Ibig sabihin, ang European Union, hindi Russia, ang may pinakamalaking impluwensya sa geopolitika ng Europa. Mas pinatibay ito ng isang artikulo mula sa Tony Blair Institute for Global Change, Tony Blair Institute for Global Change. Binanggit nito na ang Ukraine ay naging isang malaking puwersang militar na makakadagdag ng malaki sa kakayahan ng European Union sa depensa. Alam ng Tony Blair Institute for Global Change na mataas ang kasanayan ng Ukraine sa paggawa, na pinapatunayan ng kanilang drone technology innovations habang nakikipaglaban sa Russia. At ang katayuan ng Ukraine bilang isang pangunahing tagagawa ng agrikultura sa buong mundo ay makakatulong ng malaki sa pagtiyak ng mas mataas na seguridad sa pagkain sa buong Europa, dahil tradisyonal na itinuturing ang Ukraine bilang breadbasket ng Europa. Mahigit pitumpu't isa porsyento ng lupain nito ay pang-agrikultura at limampu't anim porsyento ay maaaring taniman. Bago ang digmaan, ang agrikultura sa Ukraine ay labing isa porsyento ng gross domestic product, dalawampu porsyento ng lakas paggawa at apatnapu porsyento ng export, ayon sa Tony Blair Institute for Global Change. Ang lakas ng ekonomiya ng Ukraine ay isa pang mahalagang ambag nito sa European Union na nauugnay sa ating ikalawang dahilan. Malakas sa agrikultura at teknolohiya ang Ukraine, kabilang sa pinakamalakas sa Europa. Mga apatnapu't limang porsyento ng mga export ng bansa ay may kaugnayan sa information technology noong dalawang libo at dalawampu't dalawa kumpara sa kabuuang bahagi ng European Union sa information technology exports na nasa labing pito porsyento lamang. Bumaba ang information technology exports ng Ukraine dahil sa digmaan laban sa Russia, ngunit noong dalawang libo at dalawampu't apat tatlumpu't walong porsyento pa rin ng exports ng bansa ay mula information technology ayon sa World Bank. Sa pagtanggap sa Ukraine, nagiging isang makapangyarihang teknolohikal ang European Union na binubuo ng mga bansang maaaring lubos na makinabang mula sa inobasyon ng Ukraine. Maraming yaman ang nasa loob ng lupa ng Ukraine sa anyo ng mga bihirang mineral. Ayon sa British Broadcasting Corporation, tinatayang lima porsyento ng mahahalagang hilaw na mineral sa mundo ay nasa Ukraine. May labing siyam na milyong napatunayang reserba ng graphite ang Ukraine, kaya kabilang ito sa limang nangungunang bansa sa supply ng mineral na ito. Ang Ukraine ay may pito porsyento ng titanium, mahigit tatlumpu porsyento ng lithium at malalaking deposito ng tanso, pilak, nickel, kobalto, tingga, at uranium sa Europa. Ang mga yamang ito ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Noong Mayo, iniulat ng British Broadcasting Corporation na ang lupang kasalukuyang sinasakop ng Russia sa Ukraine ay tinatayang naglalaman ng humigit kumulang tatlong daan at limampung bilyon na halaga ng mga mineral. At marami pang bilyon na dapat isaalang-alang bukod pa rito. Sa panahon kung saan mainit na pinag-aagawan ang pandaigdigang supply ng mahahalagang kalakal at malalaking pagsisikap ang ginagawa upang matiyak ang mas estratehikong autonomya at supply. Malaking tulong sa European Union ang mga kritikal na hilaw na materyales ng Ukranya dahil susi ito sa paglipat at kalayaan ng enerhiya sa Europa. Ayon sa Tony Blair Institute for Global Change, kung mananatili sa temang pang-ekonomiya, ang pagpasok ng Ukranya sa European Union ay nangangahulugan din na magkakaroon ito ng access sa iisang merkado ng European Union. Makikita dito ang malinaw na benepisyong pang-ekonomiya ng pagiging miyembro ng European Union para sa Ukranya. Ayon sa European Union, ang panloob na merkado ay nagbibigay ng malayang galaw ng kalakal, serbisyo, kapital, at tao sa loob ng European Union na nagpapadali sa kalakalan at imigrasyon. Sa madaling salita, ang iisang merkado ang pinakamalapit na nagagawa ng European Union upang gawing isang entidad ang Europa, kahit papaano sa pagitan ng mga miyembro nito. Nababawasan ang burokrasya at nagiging mas madali ang kalakalan sa pagitan ng mga miyembro ng European Union dahil sa pilosopiya ng iisang merkado na ito. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, European Union ang top trading partner ng Ukraine. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, limampu't anim porsyento ng kalakalan ng produkto ng Ukraine ay hawak ng organisasyon. Ayon sa Tony Blair Institute for Global Change, ang pagiging miyembro ng single market ay makakatulong sa Ukraine na mapabuti ang kalakalan at kumita ng bilyon-bilyong dolyar.
At syempre, lahat ng mga dahilan na ito ay nagdadagdag din sa marahil pinakamalaking benepisyo na hinahangad ng Ukraine mula sa pagiging miyembro nito sa European Union. Mas lumalapit ito sa kanluran at lumalayo sa Rusya. Interesado rin ang European Union sa soberanya ng Ukraine dahil sa mga ugnayang pang-ekonomiya at militar na magmumula sa pagiging miyembro ng Ukraine sa European Union, mas lalo pang nagkakaroon ng dahilan ang European Union para tulungan ang bansa sa laban nito kontra Rusya. Iyan mismo ang kinatakutan ni Putin. Gaya ng nabanggit natin kanina, ngayon na bukas na ang pinto para sa pagiging miyembro ng European Union ang Ukraine ay malapit nang matapos ang paglipat mula sa pagiging isang malayang bansa na puno ng bakas ng nakaraan nitong Soviet tungo sa pagiging ganap at kanluranisadong miyembro ng makabagong Europa. Kaya mahalaga ang ginawa ni Trump noong Agosto labing walo. Si Orban ang huli at pinakamalaking hadlang na nakaharang sa daan ng parehong Ukraine at ng buong European Union dahil nararanasan na ang mga benepisyong binanggit natin. Tiyak na hindi mawawala sa eksena ang punong ministro ng Hungary. Hindi pa rin natin alam kung ano ang sinabi ni Trump para kumbinsihin si Orban na baguhin ang kanyang paninindigan at hindi rin natin alam kung paano o kung talagang nangyari ito. Ipagpapatuloy ng leader ng Hungary ang pagsubok na maglakad sa gitna ng pagiging miyembro nito sa European Union at ng relasyon nito sa Russia. Maaaring ito na ang wakas ng mainit na relasyon nina Orban at Putin. Hintayin na lang natin ang susunod na mangyayari. Ang tanging sigurado ay, kung totoo ang mga ulat, nagbago na ng tuluyan ang buong geopolitical na kalagayan sa Europa. Malaking talo ito sa Russia dahil bukas na ang daan para sa Ukraine na matagal nang hinahadlangan ni Putin. Habang abala si Putin, may isa pang European Union member na nagpadala ng matinding dagok sa puso ng Rusya. Sawa na ang Belgium at magpapadala ito ng maraming kagamitan sa Ukraine na kinatatakutan ni Putin. Tuklasin kung ano ang kagamitang iyon at bakit ito kinatatakutan ni Putin sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mga karagdagang update tungkol sa pinakabagong mga kaganapan sa kalagayan ng Ukraine sa European Union. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.